<laughs> Good morning! Ayan, pinatawa ko lang kayo, oh. Bago pa lang nabubulol na. Ayan. Ayusin natin yung cam. Good morning! Pangpa-good vibes lang mga kasari. Kagigising ko lang and alam nyo ba, na-shock ako pag pasok ko dito sa tindahan kasi tingnan nyo yung sa likuran ko. Ayan oh. Ayan, napakaraming chichirya. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito pa. Ayan, si Kuya Dave, mga sisi, nagbuot-buot og order. Nagbuot-buot ng order si Kuya Dave. Tulog pa lang ako, sabi niya sa akin. Ginising niya ako. Pumunta daw kanina yung Jack Angel na ahente namin. Bago kasi itong ahente ngayon kasi nung dating ahente ay ewan ko lang, umalis na daw. Tapos kaya na-stop daw yung pagdi-deliver nila. So ngayon, bumalik ulit. So 2 times na silang pumunta dito. And alam nyo ba mga kasari, ang nabayaran ni Kuya Dave sa mga chichirya, pero may kasama itong kape. Kunting kape lang at biscuits. Ayan. 3,379 lahat. Yan, sisilipin natin ito mamaya. Nagulat lang ako kasi kung anong dami naman ng chichirya na kinuha mo. Baka maano yan. Baka mag-expire or makunat yan. Yan sabi ko sa kanya, ikaw buot-buot ka talaga. <laughs> Pero alam ko naman na ang orderin lang ni Kuya Dave ay yun lang talagang mabenta. Sinabihan ko siya kapag may mga ahente na pumupunta dito tapos may mag-o-offer ng mga item na hindi naman saleable sa tindahan, huwag talaga siyang kukuha. Kailangan pagsabihan talaga mga sisi, baka magulat ka na lang na ayan, kailangan pagsabihan talaga mga sisi, baka magulat na lang tayo na may mga pinamili ng mga hindi mabenta talaga sa tindahan. Pero sinabihan ko naman si Kuya Dave. And happy morning pala. Ayan, ngayon ay September 2 na. Ngayon, nag-vlog ako sa inyo. Kumusta ang bear natin? Ayan, kumusta? Laban lang po tayo. Grabe, no? Sobrang mahal ng mga bilihin. Pero alam nyo mga sisi, ako, nagbabudget talaga ako. Kasi nga, sana all, yung ibang mga sari-sari store, grabe bultuhan yung mga pinamili nila. Alam nyo naman kami, may college ako, si Kring is 5th year na. Yung ibang mga kabatch niya, kasi 4 years course lang, nag-graduate ng mga sis, engineer, nurse, teacher, ano pa yung ibang mga police, yung mga kapitbahay namin dito, yan ang course ng mga anak nila. Tapos si Kring, hindi pa siya nakagraduate, naiwan si Kring kasi nga 5 years ang course ni Kring architect, kasi architecture. So, nagbabudget pa talaga si Ate Rose ninyo kasi nga ang laki ng tuition, tapos malayo pa ang school, ang allowance <laughs> araw-araw, naku mga sisi. Tapos Alam nyo naman na wala kaming ibang source of income, itong sari-sari store lang, kaya hindi pa talaga ako makapag-buwelo. Gusto ko kasi na marami akong stock, pero yung i-stock ko naman ay yung mga fast-moving item lang. Ayoko mag-stock rin ng mga item na hindi naman masyadong mabenta. Tulad na lang mga chichirya, ito mabenta talaga to. Hindi ito ma-expire. Sinabi ko lang sa inyo kanina na baka ma-expire. Pero since hindi pa talaga kami na-expire ng chichirya. Kasi nga alam nyo naman yung chichirya namin dyan ay kitang-kita talaga ng mga suki namin. Ayan, maganda yung pagka-display niya. Attractive na siya. Hindi katulad noon nung hindi ko pa sinabit. Dito ko lang gilagay sa glass. Ayan, yung glass sa likuran ko. Diyan ko lang gihilera yung mga malalaking chichirya. Hindi ko pa sinabit. Nakaano lang, ayan, nakaganyan lang siya. So, hindi masyadong mabenta. Pero simula ng ganyan yung technique ko na sinabit ko na siya na, ayan, o yan. Yung mga malalaking chichirya, sinabit ko na siya. Malakas na ang chichirya dito sa amin. Ayan. So, kayo mga sisi, comment down below kayo kung ano din ba yung mga fast-moving item sa inyong sari-sari store. So, ayan, check lang natin yung mga pinamili ni Kuya Dave. Ayan, titingnan natin. Dami nito, oh, ang laking box. Box talaga ito ng mga chippy. Ayan. Yeah, aray. O, yan. Malaki talaga. Punong-puno. Hello, Kuya Dave. Good morning.
Hello.
Bakit dami mong gi-order? Ah.
Ay, para di tayo maubusan.
Ay, wala ka nagbuot-buot?
Buot-buot po eh, alangan.
<laughs> So, ayan mga sisi, oh. Dalawa talaga ang lalaking box yan. Order yan lahat ni Kuya Dave.
Kay maubusan kami.
Ayaw niya daw kasing maubusan.
Mga, tingin ko parang makalbo na yung harapan ng tindahan. Kaya para,
Ayaw niya daw makalbo yung harapan daw ng tindahan. So, check natin. So, dito, ang nakasabit ay ano na lang, yung Piattos na kulay blue na malaki. So, i-order ni Kuya Dave ay yung red na malaki at green na malaki kasi yun yung wala. Tapos, nagdagdag siya dito ng, ayan oh, Mr. Chips, nagdagdag siya. Tapos, dito tayo na part. Dito, nagdagdag siya ng kulay green, blue, and red. Ayan. So, marami pa namang nakalagay dito sa ating organizer na black. So, titingnan natin doon kung ano pa yung ano ni Kuya Dave, pinangbili kanina. So, sabi ko sa kanya, wag niya muna itong i-display. Lagay muna ito doon sa likuran para maubos una yung nasa harapan. Sabi ko sa kanya, kasi ito yung ilalas na i-display ni Kuya Dave. Ayan.
kaya ako magbungkag.
Sige, ikaw na doon magbilang. Diyan lang, lipat mo lang dyan.
Oo.
Ay, maupo ako dito. <laughs>
Meron tayong 10 manghuan, lima-limang brown at saka green.
O, bilisan. O, yan.
Ayan. 5. Yan ang in-order ko na. At saka 10 chicken skin na manghuan.
Yan, Kuya Dave.
Oh, ayan ah. At nagkuha rin ako ng berry nuts, 5. Kasi doon marami pang choconuts. At dito, meron
Mr.
din Mr.
Chips.
Chips na malaki. 10 piraso na Mr.
10 daw kinuha niya mga sis.
Chips. 10 yan.
10 Mr. Chips. Grabe, dami.
At 5 maliliit.
Limang maliliit daw. 10.
Tapos, nagkuha ako ng Piattos na green na malaki dahil wala na kaming green na Piattos.
Oo. Wala ka na ding stock doon na green.
10 rin yan, 10.
Yan, 10.
10 yan. Yan na. Puro green.
Puro green.
So, wala na akong lalagyan. Itapon ko na lang dito.
<laughs> Diyan lang sa taas. 10 ano, 10 red.
10 red. 10 red din.
Yan. 10 red.
Ayan.
Oh, kasi wala naman tayong red at saka green.
Red.
Ubos na. Sige, dyan lang.
Okay, wala na kaming ano eh. So, dyan na lang sa baba muna. Tapos may kinuha akong blue, 5 lang kasi may marami pang stock na blue.
Nasa sahig na. Nagdagdag siya ng blue, 5.
5.
Marami pa pala dyan.
At mayroon tayong Nuba.
Uy, nagdagdag ka ng Nova, ilan?
Nuba, 10 Nuba na malaki.
Ba't ang dami?
Kasi para hindi maubusan nga.
Marami pa tayong Nova na malaki.
Wala na, konti lang yun. Oh, 10 ito. Ito, balik ko na lang.
10 daw.
Balik ko na lang ha.
Huwag mo nang ibalik. Dito pa, lipat mo yan dito doon.
Ha? Lipat pa pala.
Lipat mo yan ito.
Ilang? Oh.
Yan.
Mayroong green na Piattos, maliliit. Ayan. 18 pesos ang retail namin.
Oh, 18.
10 din yung green kasi wala na stock. At blue, mayroong blue.
10 pa rin.
10 pa rin ang kinuha ko, no? Ayan.
Tapos, red.
Mayroon ding red. Red na Piattos. Ayan.
Oh, ang gwapo ni Kuya Dave. Oh, smile.
O, diba?
Smile ka daw.
Smile.
<laughs> Kasi kamay mo lang yung...
Walang kulubot, ha?
Be, tingnan natin mukha. Wala pa daw siyang kulubot. 50, 51.
50 na, pero 51 na next year.
Mag 51 na daw si Kuya Dave, pero
Merong at chippy na malaki, red.
wala pa daw siyang kulubot mga sisi.
Mga tig lima-lima lang ang kinuha ko na red.
Yan, 28 ang benta natin.
At saka blue, chippy blue, 5 rin na malaki.
Chippy blue. Yan, dami no?
At 10 blue na maliliit, 10 na blue, 10 yan.
10 maliliit. Ano pang meron dyan?
Merong red
Yung daming kinuha mo.
Red na maliliit, 10 rin. Ayan.
Tapos, bikat.
Alam kong ngayon nila ako nakita nag-unbox sa harapan niyo. Okay. Meron din tayong bikat na maliliit. Ang retail namin ay 18 pesos din.
Yan.
10 piraso din ito. So, ibalik ko na lang kasi
Sana yung mga kape mo, sabi mo.
meron ding malalaking bikat. 10 piraso din yung bikat.
Malaking bikat.
So, ang kapital niya is 35 point something. Ang binta namin, 40 pesos.
Is 40 pesos. Tapos,
At kumuha ako ng Great Peace White. Ito, nagdala ako ng isang Thai at choco.
nagdagdag ka. Choco.
Ito lang yung, at saka, meron pang Cristo Creams, isang pack, Wafrets, at dalawang cream o vanilla.
Isang choco. Tapos, wafrets. Oh, very good.
Ayan, yan lang po.
Ayan. So, ito lahat mga sisi. Balik mo na itong anto.
Nagkahalaga ng 3,379.
Balik mo na yan. Tapos, huwag mo na yang isabit.
Oh.
Ipauna natin yung mga nakasabit doon.
So, ibalik natin muna kay
Tapos, yung V-cut, ilabas mo kasi yun yung isabit.
ilabas muna natin yung bikat kasi
Yan yung isabit. Oo. Wala namang V-cut doon kahit na isa.
wala tayong bikat.
Tapos, ang V-cut is anong price natin dyan sa maliit? Parang mas mahal yata yung maliit.
Ito pa tingnan natin baka
Tapos, yung malaki is 40 na. Di ba 40 na? Kaya 35 na ang puhunan yan.
40 ang 35.6 ba? Para ganun, mga ganun.
Oo. So, 40 na mga sisi. So, V-cut lang naman yung wala. Tapos, wag mong ibalik yung Piattos na kulay red at saka kulay green.